Ito na si Foreman, nagre-repair ng secondary rack, secondary rack para sa cable wire, para sa electrical cable wire. Marumi na kasi ito dahil tinanggal lang ito sa lumang bahay dati, tinanggal sa lumang bahay at pangdalawahan ito kaya puputulin niya sa gitna dahil isa lang yung kailangan niya. Pangdalawahan kasi itong uh, secondary rack na ito. Kaya putulin niya sa gitna dahil isa lang ang kailangan niya. Bali, ito yung kinakabitan ng cable wire mula doon sa poste papunta doon sa bahay. Kaya ito yung ikakabit na naman ulit. Kakabit na naman ulit kasi pinag-alis to, pinagtatanggal nung sinira yung lumang bahay at ginawa ng bago. Kaya lilinisin niya dahil nagkanda puno ito ng mga simento. Nagkanda puno ng mga simento kaya linisin niya, ayusin at pinturahan para parang bago tingnan. Dito kasi ikakabit siyang mula sa poste na cable wire. Tapos ikukonect na naman sa iyong service entrance pipe, si, si, uh, service entrance pipe. Doon na naman ikakabit para sa iyong mga linyada ng kuryente sa loob ng bahay. Dito, linilinis at inayos ni Foreman. Ang sipag talaga ni Foreman. Talagang nagpapapawis talaga. Sabagay, papawis lang yan, nagpapapawis lang. Nagpapawis ka na, exercise ka na, may nagawa ka pa. Kaya ayos din. Ayos din ang tirada ni Foreman. May nagawa na siya. Nagpapapawis pa. Yan, inaalis niya yung medyo makapal na mga simento kasi na talsikan ng mga simento yan. Kung saan-saan lang kasi nilagay. Kaya inaalis niya yung mga simento tapos pinturahan niya yan. Pagkatapos niya mapinturahan, parang bago na yan tingnan. Parang bago nang tingnan pag mapinturahan. Kaya inaalis niya na maayos. Yung bilog niyan, yan yan tinatawag na spool insulator. Diyan yan uh, nakakabit yung para eh, diyan yung kinakabit yung ano, yung wire. Diyan kinakabit ang wire bago pumunta sa iyong, bago ikabit sa iyong service entrance pipe. Ayos talaga tong forma natin. Forma na, nagtatrabaho pa talaga ng ibang mga gawain. Kaya tsambang-tsamba sa bossing sa forma niya. Dahil napakasipag ng forma niya. Halos malinis na. Ayos talaga paglinis ni Foreman. Pagkatapos niyan, eh, pagkatapos pintura niya, ready na, naka-standby na yan, ready na yan para pag bago mag-wiring, bago kami mag-wiring, ilalagay na namin yan. Ilalagay na yan ni Foreman sa lahat na ano, ay ikakabit na ni Foreman yan doon sa may bimbanda. Tapos maghanda pa siya ng, ayan, ayos na oh, ayos na, ayan, ayos na ako di single ano sa single.
uh, single secondary rack. Kasi dalawa yung kanina, eh, napakahaba, hindi naman kailangan yung para sa isa. Kaya yung isa, oh, hindi na kailangan yan. Kaya kung sinong hingi niyan, ibigay ko na lang yan. <laughs> Libre na yan. <laughs> Ayan, tapos maghahanda na naman si ano, merong twelve millimeter na square bar dyan, maghahanda ng lilinisin na naman ni Foreman yung square bar. Para yung square bar na naman. Ayun, ayun, hinahanap niya yung ano. Ayan, square bar. Yan nga sinasabi ko, square bar. Ilalagay na naman ni Foreman yung square bar na yan sa ano, doon, gawin niyang abang yan kasi doon ikakabit yung, yan ikakabit yung secondary rack. Kaya iabang niya yan doon bago magbuhos ng pinaka-final beam. Iabang niya ni Foreman. Ah, talagang sipag talaga ni Foreman yung nililinis niya kasi pinturahan na naman yan ni Foreman. Nililinis niya ng husto yung square bar. Gawin niyang abang yan doon, ilalakabit yan doon sa bago mag uh, pagbuhos ng final beam doon, ikakabit ni Foreman yan. Para we-welding dyan, i-welding ang secondary rack. Ayos talaga si Foreman. Ang dalawang tao ni Foreman nandun sa number three na unit. Ang dalawa doon sa pinakababa, nandun sa pinakababa.